Ayan, nandito kami oh. Kasama yung mga BXW. Yan, kasama na ng Kuya Dwayne, ang aming driver. Yan. Nandito namin sa Sariaya, Quezon. Papunta namin Lucban sa Kamay ni Jesus.
Si Kuya, niharang kanyang ano, taho.
<laughs>
Putang ina siya.
Nabilhan nga ng tao, di ba? Hinarang naman. <laughs> Ayan.
Kaloka. Dito yan naman. Approaching.
Yan, papasok na kami ng Tayabas, Quezon.
Quezon.
Yan. Lucena to Bicol.
Abo, ang chichiryan, tingnan nyo naman.
Dito din pala. Dito nga pala ang daan ng papuntang Bicol. Yan. Okay.
Walang paraiso.
Ay, kaya pala. Nawawalang pala kasi hotel pala naman. <laughs>
Pag napasok dyan, nawawala.
Hindi pa. Naka-vlog lang.
Yung nawawalang paraiso. Tinatanong nga pangalan mo kung ano pangalan mo daw. Ay, bakit? Type ako. Oo, type ka. Sabi sa amin, anong pangalan mo naman Lore? Mas masaya naman kayo. Ha? Masaya naman kayo. Ha? Ginagamit ko na, pinabango.
Yon mga kawasalak, nandito na po sa Kamay ni Jesus. Yan, kaso mga naambon. Ayan, naulan dito sa Kamay ni Jesus. Mga kawasalak.
Hindi doon, pwede kumain doon. Yung lamesa, oh.
Ayan o.
Yun doon.
Ano, doon nga para kami aakyat yun. Sa mga building na yan. Okay. Ayan. Diyan kami aakyat. Sa 100 step na yan. Yan, sana, wag nang umulan. Okay, yan po.
Up, yan, nandito kami sa Kamay ni Jesus. Okay, yan si nanay.
Akala ko yung libre na ano pala iba.
Yan o mga kawasalak, papasok tayo sa Garden of Eden. Yan, sa Hardin ng Eden. Yan, nandito tayo. Yan, mga kawasalak. At may mga laruan dito. Ika nga igi, kaya pala ito na hardin, may laro yun. May ano, may ko. Yan. Ganda mga kawasalak, papakita ko sa inyo. Yan. Dito yan sa loob ng Kamay ni Jesus. Yan. Yan. Yan yung elephant. Yan. Nandito si Adan at si Eva. Yan. Nasa Hardin ng Eden. Yan. Yan si yun. Oops, ikutin natin yan, oh. Yan, mga elephant. Yan. Ayan. Tingnan niyo. Ang linis. Ayan. Ito na, palabas na ulit tayo. Oh, nandito naman tayo kay Noah's Ark and Sea of Galilee. Yan. Pasok. Yan. At pagka gusto nyo, pagka nagugutom kayo, nandito naman tayo sa Noah's Cake, ano, Cafeteria. Yan. Yan, mga kawasalak ko. Ayan. Sa akin, kitang-kita ka. Oh. Ikaw. Dali, ikaw. Ganun ka, dali. Pipicture ka lang doon. Kayong dalawa. Dini na. Papasa ko na lang sa'yo.
Yan mga kawasalak, at bago kami umakyat ng 100 step ay nagkainan muna kami dito. Yan.
Nabawasan nga yan.
Yan. Mas maganda yung ano eh. Pagkakain, diretso akyat agad.
Mekos, mekos.
Ah, mekos, mekos. Kain na yan!
Yes!
<laughs> Mekos, mekos na yan. Yan. Ma'am, ma'am, tingin ma'am. Yan, para ano, picture, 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 picture. Yan, post, post.
Sandali ka na naman eh.
Naka-video na.
Nangangain kasi
Charon ko, ito ba?
Yan, nandito yung ano, pansit. Ano, habhab. Yan, tsaka sukang pinakurat. Ito ang pinaka-special dito sa Lucban, Quezon. Yan.
Yan ba yun?
Oh, yan. Ayan. Nandito kami sa labas ng Kamay ni Jesus. Ayan, kasi ano, bawal manigarilyo sa loob. Ang dami na dyan. Nung dumating kami, kakaunti pang tao. Ayun, nagkakadami ng tao. Yan, mga kawasalak, pupunta na tayo sa simbahan. At tayo ay atin ng misa dito sa Kamay ni Jesus. Yan, may mga pangalan sila. Thank you. Lord, our blessing you. This is Jojo and Ken Tisha. Yan, yung mga pangalan. St. Peter.
Mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Welcome sa
Ito na. Ang akyatin natin mamaya.
Pikit na naman sama po natin ang mga susunod na intensyon. Pasalamat ni Marites Vergara sa mga biyayang natatanggap at kalusugan ng buong pamilya, Navares and Maravilla family, para sa paggabay at para sa kaligtasan at para sa kagalingan ng buong pamilya. Pasalamat ni Nympha Rosimo and family, Adela Pelaba and family, Roy Escabillo and family, Donnie and Winnie Escabillo and family, Nico Escabillo and family, Pasalamat ni Nimpa Rosimo sa mga biyaya na natatanggap at para sa kanilang kalusugan. Pasalamat ni Caria, ni Karen Ray and Mark Chaen Gonzalo and family para sa kalusugan at sa mga biyaya na natatanggap. Rebitania family, Georgie Selga and family para sa kanilang kalusugan at sa mga biyaya na natatanggap. Loida Lateo para sa pagdiriwang ng kaarawan ni Nanay Loida Lateo, para sa patuloy na kagalingan ng karamdaman ni Mary Ann Ortega at pasalamat para sa kanilang mga biyaya na natatanggap. Pasalamat para sa pagdiriwang ng kaarawan ni Veronica Ocharan. Pasalamat ni Elizabeth Astrogiano and family sa kalusugan sa mga biyaya na natatanggap. Pasalamat ni Hazel Giron para sa maagap na paggaling ng karamdaman. Pasalamat ni Rodel and Alma Patricia Ferrer para sa kaligtasan at kalusugan ng buong pamilya. Isama rin po natin sa ating mga panalangin, pasalamat ng Samarita family sa mga biyaya na natatanggap para sa kanilang kalusugan. Pasalamat at kahilingan nila Ellen Melo and family, Luis Melo and family, Carlos Melo, Jerome Melo, Gio Melo, Hermie Melo.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat.
At sumaiyo.
Magandang magandang umaga po sa kanilang lahat.
Magandang umaga.
Sama-sama po tayo magdiwang ng Santa Misa at magpasalamat sa Diyos sa napakaraming biyaya patuloy niyang ipinagkakaloob sa atin. Inialay po natin ang misa nito sa lahat ng mga may karamdaman, sa ating lahat na may mga karamdaman, na ating mga kakilala, kaibigan, kapamilya, mga mahal sa buhay. Gayon din para kay Tess and Mario Merced, Maricel Britania Mindanao, Ronnie Britania, Michael Britania, Rafael and Nini Tantoco, Tony and Mila K, Rafi Garcia, Peter and Susan Boyes, Alex and Marlene Manuba, Daisy Domingo, Mirna Alipio, Madam Gia Gomez, Dr. Ruby and Bill Santos, Kay Lynn, kay Normaline, Tito James, Kokoy Prieto, Nena Prieto, Joey and Judy Uy, Joey and Comedy, special na intensyon. Sama-sama po natin pagsisihan ang mga nagawa nating kasalanan at sabay-sabay natin sambitin. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, ako'y manalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan.
Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, pinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong angking kapurihan. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesucristo, bugtong na anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama, ikaw na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na luklok sa kanan ng Ama, maawa ka sa amin, sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang Jesucristo ang kataas-taasan, kasama ng Espiritu Santo, sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Manalangin tayo.
Yan mga kawasalak, isang konting paalala, pag aakyat tayo sa 100 step, kailangan dahan-dahan tayo kasi naulan. At baka tayo madulas. Yan. Paalala po sa inyo, paalala, paalala ha. Dahan-dahan po ang pag-akyat. Baka po tayo ay ma-aksidente. Yan. Okay, di tayo.
Ito po yung tinatawag nating healing through the Holy Eucharist na nakatali po sa healing cloth. Tinapay, kung hindi si Jesus mismo sa anyo ng tinapay. At ang espesyal po nito ay itinatali natin sa mahabang kumot.
Yan po ang kamay ni Jesus.
At ang kumot po ito ay sagisag ng mahabang kamay ni Jesus. Sa po ako ng general praying over ang Holy Spirit at babasbasan ko po kayong lahat in a general way.
Yan, may mga followers tayo dito. Wow, shout out po na, shout out. Ayan. Mga riders, ha, mga riders. Ayan. Okay.
Pagkatapos po nito, yung pong mga kapatid nating nagmamadali na, At medyo malayong pinanggalingan, medyo gustong mamasyal, mamili, mag-ikot ng Kamay ni Jesus, pwede na po kayong lumabas.
Wala eh. Ay, nakakaya na ako sa mga BSW. Eh, salamat, salamat. Yan mga kawasalak, hindi kami umakyat ng Kamay ni Jesus, pero dumaan muna kami sa aking asyenda. Yan. Ito ang aking asyenda sa Hacienda Escudero. Ayan, ayan. At ipapasyal ko sa asyenda ko mga ito. Yan. Ang ating sasakyan ng susundo ay antayin nyo na lang.
Dito tayo dali, para wala pang tao dali.
Yan. Yan. Okay. Hacienda Escudero. Yan. Ayan ah. Nagpicturean sila sa aking hacienda. Ayan. Yan, bali dalawang van kami, dalawa. Yan, si Kakang si Pambe, si Mamweng. Yan. Tapos, ayan, at pagkatapos namin pumunta ng Kamay ni Jesus, ay doon kami dediretso sa ano yun? Saan ang ating diretso? Ha? Saan ang punta natin? Saan ang diretso natin? Ah, Padre Pio. Yan. Nung ako'y nakapunta ng Padre Pio, hindi pa ako sikat. Hindi pa ako nagbablog. Ngayon, babalik ako sa Padre Pio para mag-wish. Yan. Kasama ko ang aking misis na napakaganda. Yan. Diyos ko po. <laughs> Wasalak! Abay, ako papasok na kami ng San Pablo. City of San Pablo, yun oh. Tapos dito kami dadaan papuntang Padre Pio. Yan. Ay, going to ano na kami. Yan. Yan. Okay. Okay, mga wasalak natin dyan. Shout out, shout out, shout out, shout out. Yun mga kawasalak, nandito na kami sa Caleruega. Yan. Ano pala, Padre Pio. Yan. Yan, nandito na kami. Yan. Sa Padre Pio na kami, nasa Padre Pio na kami. At sisilip lang kami dito at maya maya uwi na rin kami. Ay. Yan. Mga kawasalak, papasok na kami sa Padre Pio. Yan. Galing kami sa Kamay ni Jesus. Dito na kami dumiretso sa Padre Pio bago umuwi ng Barangay Bucana. Entrance. Meron tayong ano? Tingnan natin.
Ito yung ano sa Padre Pio.
Ay lumaking malakas, marunong at kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Ito po yung huling bahagi ng simula ng taong pamumuhay ni Jesus. Kapag binalikan natin ang mabuting balita, wala tayong maririnig mula sa kanyang ika-12 taon hanggang kanyang ika-29 taon.
Sa space ng yan. Ayun. Yan. Dito sa parkingan. Tapos, ayan, kakain muna tayo bago tayo pumunta sa simbahan. Ayan, Lomi. Ayan, mga pamilya dito. Sticker. Yan guys, ano, bumili tayo ng sticker, panlagay natin sa motor. Save Pio, tsaka Pray Before You Ride, yan. Kasi mahilig tayo magmotor at motor ang gamit natin sa ating paghahanap buhay. Kaya bumili tayo itong sticker ni Padre Pio. Yan. At nabili pa sila. Yan. Nandito kami sa Padre Pio. Okay. Sticker natin. Mga Wasalak, ito daw chikong ito, kaya maliit. Kaya maliit ay Tagalog.
Opo.
Yan. Eh, tinatanong ko kung anong pangalan, hindi umimik.
Pepe.
Tagalog po, Tagalog.
Tagalog yan. 50 lang ang kilo ng Chico, 50.
Opo, 50 lang po.
Yan. Tama-tama, pag bumili ka ito ngayon, bukas hinog na to. Pwede na kainin. Pagbili nga, ano, 10 guhit po. 10 guhit. <laughs> Napaganon si ate, oh. <laughs> 10 guhit, hindi isang kilo. Yan.
Pwede naman na medyo
Ayun.
Baka magluto kayo ng mga